Naghanap ka ba ng makakainan na sigurado talaga akong mapapa-extra rice ka dito?
Kaya kung nahihilig kayo mag food trip,
sigurado akong magugustuhan nyo dito. Alam nyo bang meron akong pinuntahan na bagong bukas na kainan na matatagpuan lang dito sa Malabon? Kaya kung nahihilig kayo sa mga putok-batok na food trip, siguradong bagay na bagay talaga kayo dito. Kaya habang piniprepare pa lang yung mga pagkain, ay siguradong gugutumin ka talaga. Ano nga ba yung mga pwede nyong orderin dito? Meron nga pala sila ditong pares, silog, at ang pinagmamalaki nilang utak sisig, pati na rin ang tinatawag nilang tuslob buwa. First time ko nga lang din narinig ang tuslob buwa. Kaya excited talaga ako kung ano ang lasa nun. Kaya titikman din natin ang mga bestseller food nila dito, kagaya ng Pares Overload, Utak Sisig, Chicken Feet Pares, pati na rin ang Tuslob Buwa. Amoy pa lang siguradong panalong panalo na. Ito nga pala ang tinatawag nilang Utak Sisig Jowa Servings. Kaya kung kasama nyo si Mrs. o ang jowa ninyo, Jowa Serving ang orderin nyo. At kung si Kabet naman ang kasama mo, meron din sila ditong tinatawag na Kabet Sisig. At kung single since birth ka nga, meron din ditong single sisig. Sunod ko na ngang tinikman ay ang Tuslob Buwa. Dito nga ako mas na-excite kainin dahil ito ang first time ko na matitikman to. At alam nyo ba kung saan nagmula ang Tuslob Buwa? Nagsimula nga raw to sa Cebu City. Kaya biruin nyo, hindi na natin kailangang bumiyahe papunta ng Cebu para matikman lang ang pagkain na to. Isa pa nga sa mga tinikman ko dito ay ang Pares Overload nila. Meron na nga tong kasamang bulaklak, bagnet, baka, at kung nahihilig ka sa taba, ay magsasawa ka talaga dito. Kaya literal na putok-batok talaga. Kaya kung ako sa inyo, dumayo na kayo dito sa FT sa garahe. Dito nga lang to matatagpuan sa Malabon City. Kung may dala naman kayong service, search nyo lang sa Google Map yung 29 Acero Street o kaya yung Sport Garage, mga kabiyahe. Yun pala ang pinaka-landmark nila. Bukas sila ng 11 a.m. to 11 p.m. Kaya kung ako sa inyo, after nyo gumala o magtrabaho, mag-food trip muna kayo ng mga tropa nyo. At wag na wag nyo kakalimutan ang mga maintenance ninyo. Pero syempre, biro lang. Sunod ko nga ring tinikman ang chicken feet pares. O diba, kakaiba talaga? Dahil kadalasan sa mga paresan, beef pares lang, bagnet pares, dito nilalagyan din nila ng twist. At isa pa nga sa pinaka nagustuhan ko dito, inire-recommend ko pag pumunta kayo dito, itong drinks nila na tinatawag nilang fruit soda na may kasamang alak. Sa sarap nga, hindi hindi mo malalasahan na may alak palang kasama. Yun lang. Thanks for watching, mga kabiyahe. Please follow my page and like my videos.